Tao po, Shopee Delivery. Ah, Shopee. Shopee. Shopee natin mga idol. Let's go. Hello mga idol. Dumating naman yung Shopee natin. Shopee Express. Galing naman siya ng Caloocan City. So, pangingiti natin, i-unboxing na natin. Mga idol, marami pa tayong parating ni Shopee mga idol. Kasi nga, nag-order na kami para sa business ulit. Ayun o. Pero, uy, ano ito? May pangalan siya mga idol, oh. Hmm? So, tignan natin mamaya yung pangalan niya. Hey, ay, ay, ay. <gasps> Hala! Ito siya mga idol. Ah, ano pangalan ito? So, ito ay Silhot. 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 Ito mga idol, oh. Hindi ko alam kung para saan ito. Ay, blade. Blade siya mga idol, oh. Next natin is, ito natin ng gunting. Gunting. Next. What's this? Oh. Paper, paper cream, paper crimper, paper princess center. Paper creamer. Paper crimper. Ang presyo niya ay one seventy mga idol. Paper crimper. So, para sa picture. Ah, picture ba ito? Ah, ayun mga idol. Order, order. Di alam kung para saan, ano. So, ang last natin is, ay, iba pala ito. Eh, pares lang. Paper din. Ito siya mga idol. Oh. So, search pa natin sa Google kung para saan ito mga idol. Ayan, oh.
So, ayun mga idol, ito yung mga nakuha natin. Ano? Hmm? Para sa bubuksang business. Thank you for watching. Hmm?